Anong paraan upang simulan ang dalawang libo at dalawampu't lima? Naabot ni Janine Gutierrez ang isang bagong milestone sa kanyang dati ng sikat na karera, na naging opisyal na calendar girl ng Asia Brewery para sa dalawang libo at dalawampu't lima. And guess what? Hindi lang siya nagpapasexy, nagdadala siya ng versatility at empowerment sa mesa. Suriin natin kung bakit napakalaking sandali ito para kay Janine at kung bakit siya ang perpektong pagpipilian para sa kapanapanabik na papel na ito. Ligtas na sabihin na ang dalawang libo at dalawampu't apat ay isang kamangha-manghang taon para kay Janine Gutierrez. Sa maraming sikat na palabas sa T V, mga pelikulang kinikilalang kritikal, at patuloy na lumalagong presensya niya sa industriya, paulit-ulit niyang napatunayan na isa siyang puwersang dapat isaalang-alang. At ngayon, sa pagsisimula ng dalawang libo at dalawampu't lima, gagampanan niya ang isang ganap na bagong tungkulin na nagdiriwang sa kanyang versatility, Asia Brewery's Calendar Girl. Ibinahagi mismo ni Janine ang kanyang excitement sa Instagram, na nagsusulat, "As an actress, I really enjoy playing roles that showcase different aspects of myself. Minsan ang mga papel na iyon ay hindi kahit para sa T V o pelikula, dahil sa kasong ito, ito ay para sa kalendaryong dalawang libo at dalawampu't lima ng Asia Brewery." And we could not agree more, Janine is the definition of versatility and talent. Sa opisyal na paglulunsad noong Disyembre dalawa, dalawang libo at dalawampu't lima, ganap na nagniningning si Janine habang ipinakilala niya ang apat na natatanging disenyo ng kalendaryo para sa Asia Brewery. Ang bawat isa ay nag-highlight ng iba't ibang produkto na nagpapakita kay Janine sa iba't ibang persona na nakakuha ng makabagong diwa ng brand. Mula sa makisig at kaakit-akit hanggang sa masaya at mahilig sa pakikipagsapalaran, tunay na isinama ni Janine ang esensya ng mga produktong ito. Ibinahagi niya sa kaganapan na ito ay hindi lamang isang sexy na photoshoot, ito ay tungkol sa pagdiriwang ng taon noon at pagsalubong sa darating na taon ng may positibo at pagkamalikhain. It's not about being brave. It's about having fun, celebrating life, and bringing smiles to people's faces. This project is a gift, and I hope na nasiyahan din ang iba gaya ng ginawa ko. Mabilis na pinuri ng mga tagahanga at netizens si Janine, na tinawag siyang hindi lamang isang sexy na calendar girl, kundi isang empowered na babae na perpektong kumakatawan sa modernong pagkababae. At sumasang-ayon ang Asia Brewery.
Partikular na pinili ng kumpanya si Janine para sa kanyang versatility. Alam niyang makakapaglabas siya ng iba't ibang karakter na tumutugma sa vibe ng kanilang magkakaibang lineup ng produkto. I'm so honored that they saw me as a perfect fit. Ang kanilang paniniwala sa aking versatility bilang isang artista at bilang isang tao ay napakahalaga para sa akin. Nakakatuwang kumatawan sa isang brand na nagpapahalaga sa pagkamalikhain at pagbibigay kapangyarihan. Nagdagdag ng kaunting pampalasa sa paglulunsad ay isang matamis at bastos na komento mula sa walang iba kundi ang rumored boyfriend ni Janine na si Jericho Rosales. Echo couldn't help but react to Janine's post, saying, nasusunog yung mga kalendaryo. Fire emojis. Maliwanag, may isang taong nagmamalaki at maaaring medyo nabigla. Si Janine, na pinapanatili ang mga bagay na mapaglaro, ay tumugon lamang ng tumatawa na mga emoji. Bagamat hindi kinumpirma ng dalawa ang kanilang relasyon, ang maliit na palitan na ito ay tiyak na nagkaroon ng pag-ingay ng mga tagahanga. Ngunit ito ay hindi lamang tungkol sa pagiging isang calendar girl. Ang bagong tungkulin ni Janine ay kumakatawan sa isang bagay na mas malaki, nagbibigay ng kapangyarihan sa mga kababaihan na yakapin ang lahat ng panig ng kanilang sarili. Pinatutunayan niya na ang mga babae ay maaaring maging sexy, talented, at versatile ng sabay-sabay. At sa isang mundo na patuloy na umuunlad, iyon mismo ang uri ng representasyon na kailangan natin. Tinatawag ng mga tagahanga ang milestone na ito na iconic, at hindi na kami sumang-ayon pa. Hindi lang itinataas ni Janine Gutierrez ang bar, binabago niya ito ng buo. Kaya ano ang susunod para kay Janine Gutierrez? Sa pagsisimula ng dalawang libo at dalawampu't lima, nagsisimula na siya sa isang hindi kapani-paniwalang simula. Sa higit pang mga proyekto sa pipilin at ito nakamamanghang kalendaryo sa kanyang pangalan, Janine ay handa na magkaroon ng isa pang banner taon. Janine, I'm just so grateful for everything that's happened and excited for what's to come. Cheers to dalawang libo at dalawampu't lima. Ano sa palagay mo ang bagong papel ni Janine Gutierrez bilang dalawang libo at dalawampu't lima Calendar Girl ng Asia Brewery? Ipaalam sa amin sa mga komento sa ibaba, gusto mo ba ang versatility na dinadala niya sa iconic na papel na ito? Huwag kalimutang i-like, ibahagi, at mag-subscribe para sa higit pang mga update sa iyong mga paboritong bituin. Salamat sa pagtutok at magkita-kita tayo sa susunod.